Scorpio, ngayong araw ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng isang biglaang paanyaya sa isang okasyon na maaaring magdulot ng magandang pagkakataon para sa iyo. Maaaring makilala mo ang mga taong makatutulong sa iyong mga plano sa hinaharap, kaya't maghanda kang makibahagi sa mga ganitong aktibidad. Gayunpaman, huwag basta maniniwala sa mga usapan tungkol sa malalayong deal na nangangailangan ng malaking gastusin, sapagkat ito ay maaaring magdulot lamang ng pagkainis at di magandang resulta sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pamilya, kung may kasapi na may inaasahang trabaho, mainam na siya ay maging maagap at huwag kabahan upang masigurong maayos ang kanyang mga gawain. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng normal na takbo ng pera sa pamilya, ngunit kung may mga kapatid o magulang na mangangailangan ng tulong, mas mainam na ikaw ang mag-abot ng tulong. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang magandang daloy ng yaman sa inyong tahanan. Sa aspeto ng pag-ibig, ang gabay mo ay nagbababala na maging maingat lalo na kung may bisita sa tahanan. Mas mainam na huwag munang tumanggap ng bisita ngayon, sapagkat may posibilidad na magdulot ito ng tampuhan o hidwaan lalo na kung may kinalaman sa pera. Sa trabaho, kapag ikaw ay nakakaramdam ng inis o galit, mas mabuting umiwas muna sa sitwasyon kaysa magsalita o kumilos ng padalos-dalos. Ang paglayo ng sandali at pagpili ng katahimikan ay nagbibigay ng pagkakataon para huminahon at pag-isipan ng maayos ang iyong mga susunod na hakbang. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang mga hindi kanais-nais na reaksyon na maaaring magdulot ng alitan o tensyon sa trabaho. Ang pagpapanatili ng kalmado at paggawa ng tahimik ay nakatutulong sa pagresolba ng problema ng mas maayos at propesyonal. Ang mga kulay na color red at color gold ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay at katalisan isipan sa mga gagawin. At tandaan ang mga numerong number 17, number 20 at number 36 dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang.